Ayan, mga kapatid, good morning po sa atin lahat at dito po ay tayo ay magbibigay ng reaksyon dito sa part na 71 episode ng Jomcar, mga kapatid. Ayan, shout out muna sa atin lahat at sana po ay patuloy natin suportahan po ang mga love team kagaya na po ng Jomcar na talaga pong abang tumatagal, painit ng painit po at nakaka-excite po. Na sana po ay tuloy-tuloy lang po ang suporta natin at suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Atin the Vlogs. Siyempre po naman ang lahat ng love team and dito po nga sa Jomcar, Danjoy, Edpau, Sidros at saka ang EDSI po na talaga naman ngayon pinag-uusapan po ang EDSI at napakainit po ng mga issue sa ngayon sa EDSI. Yeah? Ngayon po, mga kapatid, tayo po ay magbibigay lang po ng reaksyon dito sa prank nga ni Carla, ni Kalingap Rab dito kay Jomar na talaga naman po kahit po ako na pinapanood ko po na parang kahit alam ko na pong prank, pag inuulit ko pong prank talaga yung sinabi ni Carla na at ni Kalingap Rab ay para po talagang tumagos sa puso ko na talagang ito na yung lagi kong sinasabi na magtatapos na nga at mababago na po ang episode ng Jomcar na hindi na talaga po love team. Nung sinabi po ni Carla, kahit po talagang successful po yung prank nilang ni Kalingap Rab at ni Carla kay Jomar. Successful po dahil si Carla po ay kagaling po. Kahit alam niyang prank niya yon, parang nadurog din po yung puso niya dahil nakita niya dito kay Jomar na talaga po, mga kapatid, na gusto nang umiyak pero walang mga nanginginig po. <laughs> Ha! Galing po niya, no? At nanginginig nga po itong si Jomar na ayaw niya pong, hindi niya po in-expect yung sinabi ni Carla sa kanya na ayaw niya na po na may yung love team dahil magpo-focus na lang siya sa kanyang pag-aaral. Napakaganda po talaga yung ideya ni Carla na talagang maniniwala po tayo, mga kapatid, na ang idinayla niya, kailangan niyang mag-focus sa kanyang pag-aaral. Kaya sino ba naman ang hindi maniniwala po, mga kapatid, di ba? Kaya ngayon, mga kapatid, ay nandyan sa monitor natin na ayun, wag natin ang pakinggan at sigurado naman pong napanood nyo na, 100% na napanood niya dahil ako po, bago po ako nagre-reaction, kailangan sinisigurado ko pong ay kayo po ay napanood nyo na sa vlog ni Kalingap Rab dahil iyon po ay diyan po siya kumukuha ng pantulong.
Ngayon po, mga kapatid, dito po sa prank ni Carla dito kay Jomar ay marami pong nasaktan at marami pong umiyak. Totoo lang po sa mga lalong-lalo na pa yung solid Jomcar po na talaga pong umiyak sila na parang nalungkot po. Kaya kahit nga po ako, 'di ba? Sabi ko sa inyo na habang si Carla po umiiyak, ay tumutulo din po ang luha ko. Dahil siyempre, nga pamahal na po tayo dito sa Jomcar na sa love team na ito. Pero kailangan po lawakan natin ang pag-iisip natin, unawain natin na ito ay isang teleserye lang kung tutuusin, isang love team. Kaya kailangan natin po na yung bang mawala na at panibago na pong episode yung sa kanila at gagampanan na nila. Pero po yung sinabi ni Kalingap Rab na it's a prank, alam mo parang ang yung dibdib ko ang bigat po. <laughs> Ang bigat po talaga. Sabi ko, ay, prank lang pala. <laughs> Doon po parang nabuhay yung dugo ko. <laughs> Dahil prank lang pala. Pero alam niyo po, mga kapatid, may aral po itong prank ni Jomar kasi ni Kalingap Rab at ni Carla. Napakaganda po nung sinabi ni Carla na ayaw niya na bibitawan niya na yung pagiging love team nila dahil siya ay pupokus sa pag-aaral. Ito po yung napakaganda po na narinig natin kay Carla na talaga siya po ay desididong makatapos. Alam niyo po naman, mga kapatid, kahit po nandyan si Jomar, silang dalawa, inspiration po yan sa kanyang pag-aaral. At ito naman kasi si Jomar, nakikita natin na talagang nandyan siya, very sweet talaga siya kay Carla, na talagang nandyan siya, support niya talaga si Carla. Kahit sabi niya nga, kahit anong mangyari, nandito lang ako para suportahan ka. Kaya napakaganda pong pakinggan, di ba po? Para sa akin, itong love team na ito ay talagang mayroon mapupulot kang aral at talaga pong masusubaybayan mo. Hindi kasi itong Jomcar po, iwas stress din po ito sa atin, mga kapatid, di ba? Na masaya lang tayo na tayong may mga edad na ay kahit papaano nakaka-relate tayo dito sa mga bata, di ba? Lahat naman tayo dumaan sa mga kilig moment. <laughs> Kaya para sa akin, mga kapatid, suportahan na lang natin ang Jomcar. Dahil sila po ay talagang tunay na talaga nakikita ko yung pagmamahal ni Carla kay Jomar dahil kahit alam niyang prank lang po siya, naiyak po siya dahil siyempre nakita niya yung kalagayan ni Jomar, yung reaksyon ni Jomar. Parang naawa naman talaga siya na para sa kanya tumagos yung kanyang sinabi dito kay Jomar na alam niya na mahal siya ni Jomar, di ba? Kaya dito yung pagpapahalaga ng isang tao ay makikita mo sa anumang paraan. Kaya yung pagiging prank ni Carla kay Jomar, doon niya nakita na na-realize na na hindi nagbibiro si Jomar. Totoo yung nararamdaman niya kay Carla at si Carla ganun din dahil kahit alam niyang prank ay napaiyak po siya. Doon ako naniwala na ay totoo na na talagang si Carla na ang bumitaw sa kanilang love team. Kaya ang sabi ko ay talaga naman si Carla siguro sabi ko na dala lang sa mga issue nga na mga basher, baka sabi ko iyon kaya siya po ay nagsabi ng ayaw niya na po ng love team. Ay bibitaw na sila sa love team nilang dalawa ni Jomcar. Kaya lang nung sinabi ni Kalingap Rab, "It's a prank," doon talaga po na, yay! Napasigaw. <laughs> Sa totoo lang napasigaw po ako talaga na ano at ang mayroon ngang regalo si Papa Joms kay Carla na yung Relo Times nga na sana daw yung maaalala lahat ng moment nilang dalawa ay talagang ang cute po. At ito naman si Baby Carla, ang regalo kay Papa Jom ay pabango dahil ang baho <laughs> na daw po ni Papa Jom. <laughs> At nakita nga na naman natin na yung pabango na talagang ang bango-bango daw po noon at pinaligo na niya po na i-spray sa katawan niya dahil mabaho na nga daw siya sabi ni Baby Carla. Eh, ganun lang po talaga ang buhay na huwag tayo masyadong makapokus dito sa mga basher. Hayaan natin kung ano ang gusto nilang gawin sa sarili nila na ipagpatuloy nila ang pangba-bash dito sa Jomcar. Hayaan nyo na lang po mga kapatid at tayo basta tayo masaya. Kaya hindi tayo magpapadala sa stress ng mga basher dyan. At ang mahalaga po ay yung nagkakaintindihan po si Jomar at si Carla, di ba? Ayun po ang panganghawakan natin mga kapatid. Kaya mga kapatid, hanggang dito na lang at sana po ay suportahan natin ang mga love team ni Kalingap Rab at tuloy-tuloy lang. Sana nga po ay maiwasan na po yung mga basher dahil wala naman silang mga ginagawa sa inyo. Kung ayaw nyo, wag nyo na lang po panuorin. Ang mahalaga, nagkakaintindihan po si Jomar at si Carla. Yun po ang ating kaabangan hanggang po sila ay ikasal. <laughs> Yeah. Kasi napakasarap po sa buhay ng isang tao na suportahan natin kung ano po yung nararamdaman ng ating Baby Carla at ni Jomar, di ba? Kaya abangan na lang natin po ang patuloy pag scout sa pagtutulong po ni Jomar. Suportahan po natin. Yun po ang mahalaga. Marami pong salamat at patuloy natin pong subaybayan ang Jomcar. At ito nga po ay si Baby Carla, napaka-sweet talaga at ang ganda-ganda niya po talaga. Napaka-innocent ang ganda niya. Yun po lang dito ang talaga pong Pinangangawakan ko at hindi yan po magbabago at ano man mangyari, still Jomcar po ako. Marami pong salamat at shoutout po sa inyong lahat mga viewers na nagmamahal kay Malou de los Santos at ang mga bago pong nag-subscribe kay Malou de los Santos at thank you, thank you so much po at sana po ay tuloy-tuloy lang po tayong magpa-good good vibes lang po at iwas stress kasi po ang stress nakakasakit po yan, makakaloka po yan. Kaya tayo po ay wag natin problemahin ang problema ng iba, 'di ba? Nandito lang tayo para magbigay ng opinion at reaksyon po sa mga napapanood natin. Yun lang po, marami pong salamat at suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ito po ang mga love team, ang Danjoy po at ang Edsy, ang Jomcar at Idpau at Sidros. Marami pong salamat. Thank you po. Happy, happy New Year po sa atin lahat. Itapon na natin ang mga masasamang nangyari nitong 2024. Marami pong salamat. Shout out. Merry Christmas po and Happy New Year. Bye-bye. We love you, mga viewers ko. I love you. I love you.